What's up? Ako nga pala si Paul, bartender sa Guam. For today's video, pag-uusapan natin kung magkano nga ba ang kinikita ng isang bartender sa Guam. Tara, samahan niyo ako. Simulan natin kung magkano ang per hour namin dito sa Guam. Ang average ng per hour ng bartender dito sa Guam is from eleven dollars to thirteen dollars and eighty hours every two weeks. Yes, every two weeks ang sahod. Siyempre, we live off of the tip. Mas maraming tip, mas okay. Siyempre, depende yan sa service mo. Yung ibang guest, bukod sa tip, nag-iiwan pa sila ng review about sa iyo kagaya nito. Pagdating naman sa tip, iba-iba kami ng natatanggap. Tulad nga ng sinabi ko, depende yan sa service mo. And depende din sa bar na pinag-workan mo. Number two nga pala kami sa Best Bar Lounge in Guam. Wala lang, shinare ko lang. Anyways, ang average na tip sa loob ng two weeks ay nag-range sa three hundred dollars to seven hundred dollars. And of course, we are in a service industry. Di mawawala ang service charge. Iba-iba t- ang distribution ng service charge dito. Yung ibang company, may cut sila sa service charge ng employee. Pero dito sa Dusit Thani, Guam, one hundred percent ay mapupunta sa employee. Ganda, di ba? So, yun. Ang average na service charge namin ay three hundred dollars to six hundred dollars every two weeks. At syempre, cash tip ay nagre-range from two hundred dollars to three hundred dollars kasi kadamihan kasi ng customer namin, it's either room charge or credit card ang mode of payment nila. Yan, kayo na lang mag-compute. Pero sa Guam, maliit lang yan kung hindi ka marunong humawak ng pera. So dapat habang malakas pa tayo, huwag ka lang mag-ipon. I-invest mo din ang pera mo. Keep hustling. Sabi nga nila, malayo pa. Pero kahit papano, malayo na. Sige, nandito na lang. Follow for more video.